Ang Philippine Coast Guard umapila muli sa mga Pilipinong mangingisda na mangisda sa may Bajo de Masinloc sa kabila pa yan ng presensya ng China sa lugar. Kaugnay niyan, may nakalap pang report si Bombo Marlene Padiernos.
Umapela ang Philippine Coast Guard sa mga Pilipinong mangingisda na patuloy na mangisda sa Bajo de Masinloc Shoal na nasasakupan pa rin niya ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ito ay sa kabila ng mga bantang dulot ng nananatiling presensya ng China sa lugar, kasunod ng pagputol ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard sa floating barriers na inilagay ng mga ito upang harangan ng mga Pilipinong mangingisda na makapasok at makapangisda sa loob ng lagoon ng nasabing shoal. Giit ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, wala nang kapangamampa ang mga Pilipinong mangingisda sa pagpatungo sa Bajo de Masinloc, kasabay ng pangakong patuloy din na tulong at suporta tulad ng fuel subsidy at pamamahagi ng grocery items ng pamahalaan para sa kanila. Sa katunayan pa nito ay iniulat din ng opisyal na nadagdagan pa ang bilang ng mga mangingisdang Pinoy sa lugar, kung saan nakamonitor pa ito ng nasa limampu't apat na mother vessels ng mga Filipino fishermen sa lugar batay sa kanilang pinakahuling maritime patrol dito. Kaugnay niyan, narito pa ang dagdag na pahayag ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela.
I, I suppose more Filipino fishermen will already be uh, motivated to uh, go to uh, uh, B D M uh, para dun mangisda. And this is something na hinihikayat ng ating uh, pamahalaan. For the Philippine Coast Guard, our intention really is to pro- uh, provide security and safety to the Filipino fishermen and also to support them in uh, ensuring that um, makakapangisda pa rin sila dun sa area na yun.
Mga kabombo at Star Nation, aminado ang Philippine Coast Guard na bahagyang mahihirapan pa rin ang mga kabayan nating mga mangingisda na makapasok sa loob mismo ng lagoon, sapagkat una nang iniulat ito na may dalawang barko ng China Coast Guard ang nakabantay sa loob nito habang may nagpapatrolya naman sa labas nito. Ngunit gayon pa man ay maaari pa rin naman aniyang makapangisda ang mga Pilipino sa paligid ng uh, naturang shoal o sa Bajo de Masinloc, kung saan naabot nga sa one hundred sixty-eight tons ng mga isda ang tinatayang nauhuli ng mga ito sa naturang lugar. Samantala, tiniyak naman ng pamahalaan na sakaling ulitin ng China ang paglalagay ng floating barrier sa iba pang lugar sa West Philippine Sea na sakop pa rin ng ating bansa, ay hindi magpapatumpik-tumpik ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard at ang Armed Forces of the Philippines na agad itong alisin kasabay ng pangako pagtatanggol sa teritoryo at interes ng ating bansa sa abot ng kanilang makakaya. Para sa Bombo Network News, ako po si Yes, Bombo Genesis.
Bombo Marlene, Bombo Marlene? Uh, maganda na hinihimok din ng Philippine Coast Guard ang ating mga uh, mangingisda, no, na bumalik at uh, mangisda dyan sa may uh, West Philippine Sea. But the thing is, anong contingency na inihanda dito ng Philippine Coast Guard sakaling ang umabot tayo doon sa worst case scenario dyan sa West Philippine Sea?
Mm-mm. Bombo Genesis, ayon dito kay Commodore Jay. Tarriela, itong ang tagapagsalita sa mga usapin sa West Philippine Sea, eh magdadagdag sila ng presensya, yung Philippine Coast Guard, magdadagdag ng presensya doon sa West Philippine Sea.
Mm-mm.
Ngunit gayon pa man, eh aminado yung Philippine Coast Guard na hindi ganon ka, ka, kayaman yung ating bansa, no, sa mga materyales, kagamitan para sa pagdadagdag.
Oo.
So hindi constant yung kanilang magiging uh, increase doon sa presensya sa West Philippine Sea. Pero gagawin uh, daw nila ang lahat upang uh, matiyak pa rin yung seguridad at kapayapaan doon sa naturang pinag-aagawang lugar. At kagaya nga ng nabanggit ko kanina, eh, gagawa sila ng paraan para madagdagan nga itong presensya ng mga tauhan ng Coast Guard doon sa bahagi ng West Philippine Sea, Bombo Genesis.
Mm, ang, ang mahirap niyan, Bombo Marlene, kung katulad nung nababanggit ng uh, Chinese ambassador, ano, na nakabase dito sa Pilipinas, na parang pang-aasar lang doon sa tropa ng uh, China yung uh, ginawa natin. Katulad nung uh, naging laman ng balita kamakailan na isang uh, mangingisda na talagang nagpahabol siya doon sa mga barko ng uh, uh, China. Ngayon, kung sakaling worst case scenario, kung sakaling magkaroon ng uh, uh, o uh, halimbawa paputukan man o saktan yung ating mga mangingisda dyan, uh, may mga nabanggit bang Philippine Coast Guard na pwede nilang gawin na kung sakaling uh, ganito yung mangyari? Uh, hindi naman sa pinapanalangin, pero kung sakali man lang.
Mm-mm. Bombo Genesis, actually, uh, sa ngayon, ang uh, sinasabi, ang binabanggit ng Philippine Coast Guard, eh handa sila kung ano man yung posibleng uh, gawin nitong mga China, uh, China Coast Guard o iba pang tauhan ng China na nakapaligid doon sa bahagi ng West Philippine Sea.
Mm-hmm.
Pero sa ngayon kasi hindi nila ibinabahagi o isina sa publiko yung iba pang mga detalye bilang, uh, syempre, um, uh, ta- um, uh, bilang kontrobersyal na rin, no, yung mga hakbang na ito na strategy ng Pilipinas.
Okay. Oo.
Pero patuloy na uh, tinitiyak ng uh, Philippine Coast Guard na handa yung uh, ating bansa sakaling may mga ganito pang uri ng mga pangaharas o pangubuli na ginagawa ng China sa ating mga uh, mga isda dito nga sa bahagi pa rin na nasakupan ng ating bansa, Bombo Genesis.
Ayan, okay. Para ho sa ating mga viewers, itong pinapakita ho natin, ito ho yung uh, kung saan ay uh, hinabol ho ng mga bangka ng China, mga Kabombo Caster Nation, yung uh, bangka ho ng uh, isang mangingisda, no? Diyan mismo sa West Philippine Sea. Ito yung nababanggit ho natin kanina. Anyway, maraming salamat, Bombo Marlene.
Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!